Kumusta man ang London? Ah, London Bridge is falling down. Doc Frasco, Congressman, good morning nimo diha. Aljo Frasco og uh, ingon man mga mayor sa fifth District, except mahigalas mayor sa Danao og sa Borbon. Isa pa may mayor lain nga wa makaadto. Ah, dito mahigala sa London samtang ang mga tao ah, gi-forecast ng daan nga dunay bagyo. Nangadto gyud mahigala hala, suroy gyud.
Straight to the point.
Nya duna po statement mahigala si Secretary Secretary Cristina Frasco. Ato ni tagag pagtagad mga sukit tigpaminaw unsa may gigiadto ni Frasco Cristina dito sa London. Ah, iya man giangkon nga dito sa London kay doon na kuno sa giatinan kuno ang meeting. Unsa na nga meeting, Cristina? Ah, hain naman ang atong pag ah, timbang-timbang unsay priority nato karong panahon na, ah? Unya unsa man imong gipakuyog imong bana? Og unsa man ang mga mayor inyo pag yung gipang- gipakuyog atol ining bagyo?
Straight to the point.